Idol, kita po natin sa video na yung kasama po ni Sir Kevin ay kumakaway po at nanghihingi po ng tulong. At kita po yung dalawa pong tao po dun sa dulo na nasa kayak po kahit po masama yung panahon. Mataas, malaki po yung alon.
Magandang hapon po.
Senator Raffy, magandang hapon.
Okay. Nay, sorry, bagyong bagyo, ba't siya naglalangoy doon sa dagat?
Senator Raffy, nung time po na bumaba po kami nung marami pong naliligo sa dagat noon. Naka-low tide po yung dagat. Tapos gumanda po ang panahon on our second day po. Umaraw po nung araw na yon kaya po nagkayayaan ng buong family po. Nandun po yung buong family. Ako po at ang mga anak ko po. Hindi lang naman po sila Kevin po yung nandun. Lahat po kami nandun po.
Wala ho bang lifeguard?
Wala po.
Wala po.
Nangyari po ito, ma'am, noong?
July 16 po, 2023. Mga bandang 3:30 po ng hapon yon nung magkayayaan po ang buong family, Senator, na mag picture taking po kasi mahina lang po ang ulan, low tide po.
Opo.
Then nakita rin po namin na marami pong tao na nandun sa may area po ng dagat. Kaya even po yung maliit kong anak, sorry Senator, nanginginig po ako, sorry po.
Ako na.
Nagkayayaan po, tapos kahit po yung maliit kong anak po, yung 4 years old, kasama po namin. And then after that, Senator, after ng picture taking po, nakita ko na lang na merong daladalang kayak si Kev. Tapos ang sabi po nung isang anak ko, si CJ po, si Cassandra, nanghiram daw po si Kuya Kev niya ng kayak, nakalock daw po, binigyan po ng susi ng mga taga-resort. Sabi ko, anak, bakit walang life vest ang kuya mo? Sabi niya, mama, hindi po binigyan, nang hingi din po si kuya. Pero hindi po binigyan ng mga taga Vero Amore Resort. Sabi ko, anak, sabi ko, Kev, mag-iingat ka, anak. Sabi niya, opo ma, hindi po kami lalayo. And then, Senator, nung time po na yon, nakita ko na lang po kasi nandun ako sa may malapit sa pangpang. Nakita ko po na parang ang lapit na ni Kevin dun sa malalaking alon, <laughs> Senator. Ang lapit-lapit na po ni Kev. Dahil ako po yung malapit sa pangpang, yung mga anak ko po medyo malayo sa akin, nandun sa may breakwater.
Okay, so dapat, ma'am, yung nagpaparenta ng kayak ay yun ang nag-issue ng life vest.
Opo.
Nirenta po yung kayak.
Po,
Opo.
So, hindi po yung may-ari ng resort, kundi yun nagpaparenta.
doon po sa mismo. No po. Hindi po, mang may-ari po, yung may-ari po, ang,
Ay, may-ari ng resort, sila din yung nagpaparenta ng kayak.
Sila rin po yung nagpaparenta ng kayak
opo,
Okay, sana nagbigay yun ng life
po.
ng life vest.
vest. Wala pong binigay ng life vest.
Wala po, nang hingi po yung aking anak at saka po si AC.
Nanghingi po sila kasi sabi nga nung anak ko nandun siya, "Mama, nanghingi sila, Kuya Kev, hindi binigyan."
Nay, hindi ako victim blaming dito ha.
Opo.
Ito ay para naman sa kapakanan ng lahat na kasi ako ma'am personally, kung halimbawa nakita ko malakas ang alon tapos humingi ako ng life vest at ayaw ko bigyan, heck, hindi ko na itutuloy yung
Opo. Opo. Opo.
Opo.
pagkakayak.
Opo.
Kasi nilalagay ko sa peligro ang aking sarili. Both may konting problema.
Opo.
Ang nakikita ko na lang dito, nandiyan na yung aksidente.
Opo.
Kung wala kayong life vest na ibibigay sa mga nagrenta, eh sana wag na kayo muna magparenta. Sabi muna sana na sorry, hindi kayo pwede magparenta. Walang available na life vest. Yun lang po yun eh.
Opo.
Ganda.
Nag-post po Bolinao Tourism noong July 15 na meron pong bagyo kaya po yung mga resort po ay pansamantala po munang magsara.
Ah, so may advisory sa lahat ng mga resort na magsara. Pero itong resort na ito, nagbukas pa rin, nagpumilit.
Opo.
Eh syempre, dahil bukas sila, eh may mga darating at darating talaga ng mga customer.
Opo. Opo.
Kung isinal nila yon, eh walang papasok na customer sa kanilang property, walang magbabayad, pero wala silang kita. Kaya nagpumilit pang bukas siguro para kumita. Yun yun. So may problema pa rin talaga dito ang resort.
Opo.
Ano pong sabi ng resort nung kausapin niyo po?
Nung time po na nangyari na po yung insidente, Senator, bali po, ang nangyari po noon, namatay na po si Kev. Dineclare na po doon sa ospital na dead on arrival.
Ano pong sabi po ng may-ari?
Opo, ang sabi po nung may-ari, tutulungan daw po kami sa mga lahat ng gastusin po ni Kev doon sa ano po, sa paglilibangan, sa mga
Funeral.
Pero hindi po tinupad.
service.
Hindi po.
Hindi po, kasi po ang ginawa po nila, Senator, sa amin, Thursday po, ang libing ni Kev ay Saturday, Thursday po, pinakausap niya ako doon sa abogado niya, si Attorney Randelier Orlino, na ang sabi po, kung hindi daw po namin pipirmahan yung quick claim and settlement, hindi po daw nila
Hindi po sila magbabayad.
Magkano po yung nakalagay sa quit claim settlement?
babayaran. Lahat lang po ng gastusin namin doon sa pinagburulan po at saka po yung lahat lang po ng nagastos sa service ni Kev at saka yung sa pagkain po.
Total of 500,000 po yung nakalagay.
Colonel Radino Belli, sir.
Magandang hapon po, sir, at magandang hapon po sa ating lahat na nakikinig.
Kayo ba ang nag-implement yan, yung temporary closure order para sa mga resort na wag munang magbukas dahil merong bagyo? Sino ba nag-implement nun? Dapat.
Bali, inassist po namin yung local government unit natin. Kasi composite kasi yun para Lahat kami, ma-witness namin na talagang may closure order yung resort na yun.
Meron po palang closure order ang Bolinao Tourism na huwag muna magbukas ang lahat ng resort sapagkat masama ang panahon. Wala akong nag-inspect sa panig po ng PNP para masiguro na ma-implement yun at wala ngang nagtangkang magbukas o nakabukas ng mga resort na tumatanggap pa rin ng mga customer.
Actually, sir, yung closure order po ay nung ano po yun, pagkatapos nangyari ng insidente na yun. Pero yung sa closure ng mga resort, wala pong order na isasara. Ang ano lang, ang bawal lang po yung maligo lang po sa dagat. Yun po, sir, yung bawal lang po that time, sir.
Pero may advisory na bawal maligo sa dagat.
Opo.
Opo, sir.
Yung pagkayak, bawal din po.
Bawal din po, sir, kasi sa dagat na rin po yun, sir.
Mayor Celeste, magandang hapon po, sir. Mayor.
Gagawin ho namin ng lahat ng magagawa ng bayan ng Bolinao para dyan po sa problema niyo po.
Yun nga po, meron na ho palang order from the tourism dyan sa Bolinao na wag muna magpayag magpaligo, eh nagpapaligo pa rin po itong resort.
Opo.
At saka wala raw ho pala parang expired na raw pong permit nito sa BPLO ninyo.
Business. Opo, opo.
Totoo ba, Mayor?
Wala pong business permit, sir.
Okay. So,
Pasensya na po, sir, ha.
opo, Mayor, sir. So, Mayor, paano?
Pero ginagawa po namin naman lahat ng paraan. Kami pong nag-asikaso lahat ng mga papilis na kailangan nila. Yung mga death certificate, mga gano'n, yung doon sa doktor na unang tumingin, nag-announce ng dead on arrival. At ginagawan po namin lahat. Ngayon, sabi po ng staff nyo, tutulungan namin makausap yung may-ari ng resort.
Okay.
Pero ang pagkakalam ko po kasi nasa Canada po yun, pero may abogado da. Pero kaya sabi ko nga sa staff nyo kanina, sir, na after nating mag-usap, tatawagan ko yung ano, magre-report kami bukas para matulungan po yung ano ng namatayan po.
Opo.
May contact number po naman kami sa nanay eh.
Opo. For the meantime, Mayor, pwede ho ba pasara po muna itong resort kasi expired daw po yung kanilang BPLO permit sa inyong tanggapan.
Opo, opo. Linggo po nangyari yon ng hapon, alas 6.
Opo.
Lunes, ako ng notice. Martes, sarado na po hanggang ngayon.
Mabuti naman po. Colonel Belly, ayun po, pinasara na po pala ni Mayor dahil sa insidente.
Yes, sir. Magandang hapon po.
So, gawin niyo lang pong ang inyo pong pwedeng gawin para ma-implement po itong kautusan ni Mayor na sarado po muna ito hanggat hindi na ki-clear lahat ng mga problema nila sa City Hall at dito po sa pamilya ng nasawi.
Opo, sir. Opo, sir. May nakapaskil din doon, sir, na temporary close yung resort na yon. So, makikita po yon. Pag natanggal po yon, Baka titignan uli natin kung nag-open sila o hindi.
Opo, medyo ronda-ronda.
Pero kaninang umaga po, sir, chinek po namin, sarado po, sir.
Ay, mabuti naman po. Pero ikot-ikutan niyo pa rin po, Colonel Sir, para masiguro ni bukas.
Yes, sir. Opo, sir.
Okay. So, ano po pwedeng may kaso? Meron ho bang pwedeng kaso doon po sa may-ari ng resort? Sa tingin niyo po, Colonel?
Civil liability po yung iano nila dyan, sir. Iano na lang nila sa lawyer nila kung ano pa ang pwede nilang ikaso sa kanila, sir.
Opo, ayun, sige po. Ang mahalaga rito, si Mayor Alfonso Celeste ay very willing naman na tumulong yung kanyang tanggapan para masiguro maobliga itong may-ari ng resort na tumulong. Tama ba, Mayor Sir?
Opo, opo.
Sige po.
Eh, bukas na bukas din po. Eh, patawagan din namin yung nanay kung matawagan ko yung pinaka-staff nila doon, pinaka-manager, at mag-uusap po kami kung paano pong proseso ang gagawin nila. Ano po?
Opo, opo. Thank you po talaga, Mayor, ha. Attorney Pau,
Yes, sir. Good afternoon po, Senator Raffy.
tingnan mo kung meron pananagutan dito yung resort. May advisory yung tourism of Bolinao, Pangasinan na pinagbabawalan ng mga resort na payagang maglangoy sa dagat ang kanilang mga customer.
Mhm. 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 Opo.
Pangalawa, nagpaparenta sila ng kayak pero wala namang life vest. So nung magrenta itong biktima, humingi siya ng life vest pero wala palang maibigay na life vest hanggang sa nalunod yung biktima.
Mhm. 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 Okay.
And then walang lifeguard doon sa beach na yon. So tingnan mo nga kung may pananagutan yung ano, yung resort.
Po, Senator, ano, may lapses po si owner ng resort or kung sino man po yung in charge doon sa resort. Meron po silang liability because meron po silang inexcusable negligence, Senator. Kumbaga, they already knew na meron pong bagyo. In fact, they operated without a license. Doon pa lamang po, Senator, they should not have operated without such license from the local government unit. At hindi po sana nangyari sa ganito yung kay Sir Kevin, hindi po sana siya nabawian ng buhay. Bukod pa po doon, Senator, ay dapat po ang mga resorts natin at mga may-ari po ng swimming pool ay meron pong lifeguard at life vest na nakaabang dahil yan po ay isang precaution din sa ating mga lumalangoy, sa mga customers po nila, lalong-lalo na po at may bagyo at may advisory pa ng time na yon. So, para po kina Nanay Regina, maaari po silang magsampa ng kasong civil po Base po sa Article 2176 ng ating Civil Code, sir, wherein pwede po silang makakuha ng danyos para po doon sa nangyari po kay Sir Kevin. Of course, Senator, wala pong value, kumbaga walang kapalit yung buhay ni Sir Kevin, but at the very least, mabigyan po ng hustisya at mabigyan po ng karampatang danyos po sila Ma'am Regina sa nangyari po.
Ayun, okay. So, yun ay kasong civil na pwede maipile laban dun sa resort.
Yes po.
Ang kagandahan nito, eh, si Mayor ay very willing na tumulong. Eh, siguro kahit na hindi na dumating to sa korte, eh, baka through the help of the mayor, eh, maayos na itong problema at to the satisfaction of the family of the victim, may bigay na rapat. Kung halimbawa nagmatigas po, Attorney Pau Cruz, itong resort, so bahala na sa kanyang korte, yung civil court.
Yes, sir. Kung halimbawa pong magmatigas sila, sir, mapapadalhan naman po sila ng kaukulang notice ng korte pag nasampa po ang kaso at halimbawa pong mapatunayan na nagkaroon po talaga ng negligence at magdesisyon ang korte in favor of Ma'am Regina at sa kanyang pamilya, yung judgment po or final judgment po will be executed at lahat po ng mga assets na maaaring i-liquidate ay ipambabayad po kay Ma'am Regina kung hindi sila babayaran.
So ma'am, narinig niyo po. Una, maganda yung narinig natin mula sa mayor ng Bolinao, si Mayor Celeste. Tutulong siya lahat ng pwede niya maitulong to facilitate na yung pong managot, yung pong resort. And then ito si Colonel, tutulong din magsampa ng kaso in case magmatigas at implement yung temporary closure order. Okay. Attorney Garrett, magpasa tayo ng batas kasi this is not the first time na meron tayong ganitong klaseng reklamo na lahat ng swimming pool at resort dapat magkaroon ng lifeguard at mga life vest.
Tama po yun, Senator. And kadikit na po siguro nun, Sen, idagdag na rin po natin na separate po ang operation permit ng swimming pool. Kasi iba naman po ang safety measures ng isang swimming pool compared po sa operation ng kunyari po resort or hotel. At hindi po mabibigyan ng kaukulang certificate kapag walang permanent lifeguard on duty.
Meron na ba tayong batas tungkol dyan na ni-require lahat ng resort at swimming pool na magkaroon ng life vest at lahat ng mga resort na nagpaparenta ng mga kayak, bangka,
Mga water activities po.
mga water activities, kailangan meron silang life vest 1:1 sa kanilang mga customer and of course kung pwede insurance.
Para kapag nangyari itong hindi inaasahan, eh karamihan sa kanila walang pera, magtatawaran, magbabaratin pa yung pamilya ng biktima, eh dapat may insurance at insurance ng bahala magbayad kung magkano yung kinakailangan pamdanyos dun sa biktima.
Yes po, Sen.
Kung magkano ng biktima.
Tama naman po, Senator. Kasi sa ngayon po, Sen, wala po tayong specific law regulating itong siguro aquatic or water activities natin. Kaya po kung mapapansin nyo, karamihan po ng resorts, karamihan po ng nag-offer ng water sports activities, may sinasignan po tayong waiver bago po tayo humiram ng kayak or surfboard or ng anything. Madalas po pinag-waiver nila ang tao kasi wala po batas na nag-regulate po dito, Sen.
Oo nga, okay din papirmahin sa akin. Pero paano, ano ba, nagparenta ng jet ski, ang nangyari, hindi pa baya sa panig nung nagrenta, kundi yung jet ski mismo sumabog. Kaya nalunod yung nakasakay sa jet ski.
Tama po.
So dapat pananugutan yun ng nagpaparenta ng jet ski. So, pero dahil may waiver, sorry na lang.
Tama po, Senator. Ang waiver, it affects ordinary negligence lang at hindi po yung gross negligence. Tama po. I also agree with Attorney Pau na sa kasamaang palad, they have to go to court, they have to prove negligence on the part of the resort para po sila makaklaim ng damage. Maybe if we can work to pass a specific law, mas mapapabilis po natin mag-claim.
We'll pass a law na hindi payagang magbukas ang isang resort o swimming pool, beach resort, saka yung resort na may swimming pool, nang walang lifeguard on duty habang in operation sila, and then nang walang enough life vest, and then nang walang insurance para sa kanilang mga customer. How's that?
That would be a much faster way po, Senator, na makakuha ng damages yung mga pamilya or yung victim mismo, Senator. That's a much better solution po than what we have now in our civil code under torts and damages po.
At kapag hindi nasunod yun at nagpumilit pa rin mag-operate yung mga beach resorts at saka yung mga swimming pool na may resort, eh kasong kriminal, imbis na civil. Ano sa tingin mo?
Pwede po, Senator, if they're willingly operating without a permit, dapat lang po may criminal liability kasi iniiwasan po nila yung obligasyon nila sa batas.
Tulad nito, eh, itong resort na biktima yung anak ni nanay, eh hindi, wala nang, may permit sila kaya expired.
Wala pong permit. Expired po.
Waiver na napirmahan si Kevin. Wala pong pinapirmahang waiver kay Kev. Kasi yung first,
Okay, wala raw pinipirma ang waiver. So, civil pa rin yon.
Then, yes po, Senator, civil pa rin, but it will make it easier since hindi pwedeng i-claim ng resort na you waive all damages that may be incurred in the use of our facility.
Okay, gumawa kayo ng resolution and I will sign on Monday na pag nakalagay doon yung pinag-usapan natin, required ang lahat ng resort, swimming pool, beach resort, na kailangan magkaroon ng lifeguard And then magkaroon ng life vest enough para sa mga customer nila.
Yes.
Tapos magkaroon ng insurance.
Yes po, Sen. This is noted. We will have it on your table po, Sen, by Monday morning.
Pag-aralan din yun siguro and then mag-consult din sa ilang mga expert bago natin mabuo yung batas, bago natin may draft yung resolution ng panukalang batas ko.
Yes po, Sen.
Okay? Monday, I'll sign it.
Yes po, Sen. Copy po. Yes, Sen.
Salamat, Attorney Garrett. Sige, ma'am. Punta kayo sa kabilang booth.
Senator.
Tutulungan po namin kayo ni Odette and then ang pinakasusi po rito si Mayor Celeste para makamtan niyo po yung hustisya at yung pong mga danyos na kailangan
Opo.
Maraming salamat po.
Salamat po.
bayaran itong resort.
Salamat po, Senator Raffy. Actually, Senator Raffy.
Mapalad po tayo kasi yung mayor po ng Bolinao na si Mayor Celeste, kilala ko po siya, napakabuting mayor po ito.
Opo. Opo. Opo.
Napakamatulungin at responsable mayor sa kanyang mga constituents.
Opo. Tsaka po ano, yung tourism office po, si Sir Chris Cabrera din po. Sila po yung mga tumulong sa amin talaga doon at Senator, hindi po nila kami pinabayaan. Tapos si Mayor.
Yan po kasing kabilin-bilin ni Secretary Frasco sa kanyang mga tauhan sa tourism sa iba't ibang lugar na kailangan maging masipag at
Opo, si Mayor po. Opo. Opo. Pero Senator, pwede po ba akong makisuyo sa inyo?
yes, ma'am.
Kasi po, nakita ko rin po kasi yung mga pangyayari dun sa video ng isang concerned netizen. Meron pong mga nagligtas kay Kev na hindi po, parang hindi ko alam, Senator, may kulang ba? Hindi ba na-train ng tama? Meron ba? Sumugod doon ng mga Coast Guard, wala silang dala kahit ano, Senator.
Okay, ma'am, kasi yung sa beach hindi na po sakop ng Coast Guard yon.
<laughs> Opo.
Ang Coast Guard pag yung sa laot na, yung mga barko at bangka na naglalayag, yun po sakop ng Coast Guard.
Nandun po yung mga Coast Guard.
Pero po yung mga nagkakayak, ay hindi na po kasakop ata ng Coast Guard yon. Maliban na lang kung yung mga yate, ayun, at nagkaroon ng problema sa isang yate, tatawag sa Coast Guard,
Pero nandun po ang mga Coast Guard, Senator.
nandoon.
Opo, isa po sila sa tumulong nung time na yon. Pero ang ginagawa lang po nila, nakatayo, iniintay na lumabas si Kevin. Pero wala po silang dala kahit ano, isang, parang nakita po namin sa video, lubid at maliit na floater lang po, pero ang lalaki nung alon, Senator.
Bakit nandun po yung Coast Guard?
Hindi ko po alam, isa po sila sa mga nandun.
Attorney Garrett,
Yes po, Senator.
siguro doon sa batas na ipapanukala natin, kasama doon yung dapat trained, yung mga itatalagang mga taga lifeguard.
Yes po, may body po tayong kukunin siguro na magsa-certify na siya ay trained lifeguard po, Sen.
O, lahat ng lifeguard siguro certified na siya ay trained.
Kasi, yes, sir.
Eh, sama na natin yung taga Philippine Coast Guard kasi recently meron apat na missing. Sana buhay pa sila, sana okay sila. Yung apat na Coast Guard missing na nag-rescue at natagpuan nila yung kanilang rubber boat ba yun?
Tama po.
Pero yung apat na Coast Guard missing, I don't know kung hanggang ngayon missing pa rin.
Yes po.
So siguro kasama rin sa training nila and they should be well equipped, mga life vest and all.
Yes, sir po.
Yes po.
Siguro.
Yes po, Senator, especially po sa mga beach resort kasi I have heard incident na nahila ng current ng tubig yung kayak or yung surfboard papunta sa deep ocean. Coast Guard po talaga ang sumasalba po sa kanila.
Ah, okay. So kapag mga kayak na nahila sa malayong lugar, in fact, even yung sa mga jet ski, Coast Guard na yon, eh paano kung kulang sa kagamitan?
Opo. Opo.
Kaya siguro sa darating na budget hearing, mabudget na natin yung Philippine Coast Guard.
Wala sila.
Yes po, Senator.
Bigyan natin ng budget yung Philippine Coast Guard. On the other hand, eh yung mga naging pabaya sa kanila, kaya may nalulunod na mga bangka, eh pakakasuhan natin, patatanggal natin.
Yes, dapat lang po, Senator. Walang kapalit po yung buhay. But the best we can do is wag nang makaperwisyo pa po yung mga magagaling natin.
Sige, sa susunod na hearing, paalala mo sa akin na tulungan natin yung Philippine Coast Guard magkaroon ng karagdagang budget para maging more effective and efficient sila sa pagsasalba ng mga kababayan natin sa karagatan na nangangailangan emergency ng kanilang tulong. Okay? And then kasama ng training.
Yes po, Senator. Copy.
Salamat po. Ma'am, okay na po yan, ma'am.